Good morning everyone! Isang busy Friday na naman ulit sa ating lahat mga mare. So for this video nga, pakikita ko sa inyo kung paano ko lutuin ang aking famous and bestseller chaopan Meals. So madalas nga ang order ko ay tuwing umaga mga mare. Dahil nga ang aking tinitindang chaopan ay maganda talaga na pang umagahan. So maraming maraming salamat nga talaga sa aking mga suki na patuloy na sumusuporta ng aking small business. Well, sa pagdating nga sa pagkain ay dapat nga medyo mabusisi nga tayo. At metikuloso nga sa mga food ingredients na ilalagay nga natin. At huwag nga natin laging kakalimutan na mag-taste test sa ating mga niluluto. So this part nga, nirequest nga ni Madam na medyo toasted nga raw ang siomai. Masarap nga naman kasi kapag toasted ang siomai. So special siomai nga itong gamit ko mga mare, hindi yung three for one hundred na nabibili nga sa palengke. At this point naman, ilalagay na nga natin yung kanin dahil luto na nga yung ating mga sahog. Bali two cups of rice nga na pang sinangag yung gamit ko mga mare. So bawat ingredients talaga ay may tamang sukat dahil kung hindi nga ay mag-iiba nga ang lasa nito. Then ayan, after nga natin mailagay ay mekos-mekos na nga natin. So ang masarap na chaopan meal pala mga mare ay nakadepende nga kung gaano mo nga ito katagal haluin. Dahil kailangan nga lahat ng ingredients niya ay pantay-pantay na mai-distribute sa bawat isa. So ayan, after ko na nga makumpleto lahat ng ingredients, so ito na nga yung texture niya mga mare. So konting mekos-mekos na nga lang yan at ready for boxing na nga. So simple nga lang naman lutuin itong aking chaopan mga mare. So ito na nga yung part na medyo struggle tayo mga mare. Dito nga sa paghahati ng mga orders, so kailangan nga evenly ang pagkakahati natin dyan. So sa mga ganitong orders naman mare, hindi nga ako nagsasabay-sabay ng mahigit lang sa dalawa. So dalawa nga ang maximum ko sa pagluluto sa ganitong putahe mga mare, at kailangan nga pareho nga ng flavor. Ayoko nga pagsabayin yung tatlo or apat na order sa isang lutuan mga mare, dahil mahihirapan nga akong hatiin niyon ng pantay-pantay. Pero meron nga yung iba nagluluto ng tatlo hanggang apat sabay-sabay, pero hindi ko nga kaya yon mga mare. So bago ko nga lutuan ng orders ng aking customers, ay sinasabihan ko nga sila na no rush for cooking time dahil ayoko nga inaapura ang aking pagluluto at baka pangit nga ang kalabasan. So ito na nga, final touch na nga tayo mga mare. So baka nga po may magtanong kung bakit styro box ang gamit ko instead of paper cups. So mostly kasi kapag ka po ganitong mga chaopan meal ay nasa paper cup siya. Simple nga lang naman po ang paliwanag dyan mga mare. So ito nga po ay sariling opinion ko nga lamang at based nga sa aking experience. Napapansin ko kasi mas madaling lumamig ang pagkain sa paper cups. At bago pa nga dumating sa customer mo ay malamig na yung pagkain. Sa styro box kasi na may maintain niya yung texture at yung init ng pagkain. So yun lang, at sana po ay nakatulong sa iba. Kung umabot ka nga sa part na ito, huwag mo naman kalimutang i-heart at i-share ang video natin ito. So that's all for today's video mga mare. Maraming salamat po sa inyong laging panonood. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!